Okay. Eh, Nil, bini ko rin tumoy, Nil. Sige. Okay, good morning mga ka-angler. Ngayon, bukad kami ngayon sa bubo. At ngayon, maganda yung ano, maganda yung panahon. Ayan, oh, walang kaalon-alon. Tsaka ito rin yung maganda. Bumili ako ng ano, tali, mga one hundred meters, dinagdag ko dun sa tali namin dun sa ano, sa bubo. Tsaka nilagay namin dun sa ano, nag-drop kami dun sa mga two hundred meters. At uh, pang siyam na araw ngayon, siyam, sampo, ah, sampu, sampung araw ngayon magbubukad. So malaking tsansa na ano, may mga pumapasok na isda. Dahil malalim, bukod sa malalim na ang yung ano, nilagyan namin, sakto na din, okay na na din, okay na na. Bukod sa malalim namin na drop yung ano, bubo, ano, ano din, tawag ito, may pain din yun. Okay, so update na lang. Pupunta na kami ngayon. Yan, paalis na kami. Okay, fish on. Tsaka na P C, oh. Sige na, paano sa tagamay? Computer di camera, oh, na.
Bakit nga mo muna ito gitungan?
Ha?
Ito gitungan nga mo muna wa.
Nawa bitaw. Dato isa ka floater diri anak kita ano, nawa man.
Wa.
Ayan, dito na kami. Ayan gloves, oh. Sinong maunang mag ano, maghatak? Dami ng ano. Pag gloves, Nil.
Wala. Wala.
Ha?
Mo pa man nag-press mo nag nasa ikuan. Kanto nas daan.
Sisihan da ano? Sisi, ibig sabihin yung mga mga matutulis na ano, mga shell na dumidikit sa ano, tali.
Kala ko ma.
Hindi yung sisi na ano, sinisisi ka. <laughs> Sinisisi ka dahil walang huli. <laughs> Ayan, dami dumidikit sa ano, tali. Ipokus sa del, idoon lang, ilapit mo konti yung sit, ano, tali. Ayan, o. Dikit.
Ano sisi. Sige, dito. Gaan na nil? Ang mao na na dyan ang kanang ijang kuan, sentro? Ha? Uy, ulan. Ulan init, pista sa langit. Ligo dito na ni karon kay ulan man.
Inawat agad.
Para hindi tayo malagnat. Ulan init pa naman. Magsabi ka kung hindi na kaya. Kadaog ka Del. Kaya mo yan. Sige, bilisan mo para di mahulog ulit yung ano. Tara. Kaya? Dandahan lang. Huwag persahin. Mabigat talaga yan. Kita-kita yan. Hindi pa yan makakita. Sa mga ano pa yan. sixty, ano.
Yang welding kan, yang papuli.
Uy, grabe naman yung ayaw magpapalit. Ang lakas pala talaga niya, no? Ano? Malakas na bata to. Ayaw magpa, ayaw daw siya mag, hindi daw siya ano, ano, gustong palitan. Gusto niyang suluhin yung paghatak hanggang maabot ng ano, fish trap sa taas. Grabe, malakas na bata to.
Walang mga dito
Malalim yan. Eh, one hundred meters yung dinagdag ko na tali. Tapos nag-drop lahat sa ilalim. Nasa mga two hundred to. Uh, ninety ano yata to, mga ninety kadipak. ninety fathom. Ha? Be, hawakan mo yung camera. Dito.
Tara. Ito mga ka-fishing. Si Noy Rama na naman ang hatak. Hindi daw siya pa papuli.
Saan?
Nanay.
Hmm.
Gaan. Magaan lang daw para sa kanya.
Magaan lang to.
Nagawa nga mga sisiya. Yan. I-follow niyo siya guys. Ang lakas niya guys.
<laughs> Yee, nako.
Hindi na papuli guys.
Sumakit na yung likod ko. Sumakit na yung likod ko guys.
Ako na po. Eh, ako parang sige. Uno.
Okay, malapit na tayo sa katotohanan. Diba? Ah. Be. Ikaw dito ko. Ah, grabe. Sakit sa likod.
Malapit na yan.
Manutol na isda. Na, boss. Klaro na eh.
Kita na? Kita na, Del?
Hmm. Ano mo amo lang. Nagis na Nice daw.
Ha? May isda. Nakita, nakita mo?
Hmm. Kita ko na.
Lami na.
Be, be, be. Del, del ka, Del, oh. Kam kawa. Eh, kami dalawa dyan dito. Sige na, hawakan mo. Tanggalin mo yung ano dyan.
Ano ako sino de? Na nagbuo ano inalagis dai.
Ha?
Kasi may puli ikaw.
Hmm, tani ra ko isda white color.
Hmm.
Ba't bumubula yan?
Nang isda kap-kapawa.
Ganyan ba talaga yan? Pag bumubula, may isda.
Yan yan.
Ang ginawa man lang.
Kaya di na bubuwa.
Hindi ko makita. Parang walang laman.
Na ini sila dali ani.
Sige, go. Doon ka.
Na, nakuha na ka. Nig.
Ha?
Ano dako isa na puti.
Nakuha na.
Ang dako ano na? Ha?
Mura mo bumulo. Apa?
Buhay pa na.
Buhi pra.
Puti na gulo lagi.
Uh.
Sino ba? Kira ko ay moro ko lubog. Ara pa ikaw banday, mura mo lubugan. Nakuha na yun.
Ha?
Nakuha. Pugot na yun, nakuha rin.
Bluefin trevally. Ay, hindi bluefin.
Pugot ba? Nakuha.
Ano itong isda to?
Pugot lagi. Nakuha.
Ayan na guys.
Ora isa.
Pugot rin ko gusto mo. Nabay gagmay. Oh, dua day, dua. Kan rin pikas ang isa.
Dito na sa ko.
Ha? Dua ka pugot, karag ko eh.
Rake bugu to. Ay na ang ating bobo guys.
Lima, kalima.
Kinukuha ko ba? Saan nga? Kinukuha no na bobo guys.
Himus. Na ito ka umang lingaw na pud ko. Kagre.
Buhay pa na isda?
Kano naman be?
Wait pa na.
Buhi pa.
Buhay pa.
Nga na sila mo to.
Rake ba saan mo na?
Sige.
Ingat.
Big fish.
Sabi ko nang hilaw mo ba Sige. Ah, eh, para sa ito ni. Gas para bira.
Three. Oh, may maya check.
Ano, oh, may tulog, may guho lagi.
Oh, partong umang ba isa no? Makaon ang umang no.
Una, alam niya na.
Lutoon ba? Kilawon ra.
Ha?
Kilawon ra.
Sugba.
Mao man na kanang ano, umang sa kuan.
Di na magkawin sana.
Katuran duha dagko.
Ano, hindi pa ko.
Yan na guys.
Ayan yung huli. Ewan ko kung first time ko nakakita ng isda na ito. Nakakain ba ni May?
Nagaon, nagaon.
Buta pura pura buta.
Dalawa sila. Tapos may mga
Good fish.
dapugan, no? Dapugan tama ba? Mga dapugan, goatfish. Goatfish daw yan.
Di na ito ganun.
Tsaka yung mga umang na malalaki. Ayan, ang laking umang.
Sibara do.
Sugba na lagi. Ano yan lagi?
Kanang isa pa isa ba?
Ayan.
Kano na?
Okay, panalo pa rin.
Kaon.
So sa susunod, uh, magbubukad kami.
Kato ta mga dagko. Ano?
Gawin namin dalawang linggo para medyo matagal talaga.
Ada mga matay noy.
Ha?
Hapit na may nang matay. Hapit na nang matay.
Man, buhi ko na.
Sa do.
Kining umang yung kumakain eh. Kinakain nila yung mga isda.
Sa duha na ni. Lawom bitaw daghan ay ko.
Okay. So update na lang sa susunod na ano.
Fish on.
Susunod na bukad namin. Maraming salamat sa mga nanonood at sumusuporta sa channel.
Fish off.
Okay, fish on.
Please follow.
Ito nga pala si Junel.
Fish off.
Saka si Wendell. Yan. Okay, ingat mga ka-angler. Fish on.
Yaw ni. Sakit ba? Unsa kang mga
Ayan, oh. Dalawa to. Ito medyo maliit. Ito yung isa, yung malaki. Andun sa kabila.
kabila. Ada na yun. Ada ni, ipakita ni. Wala dagan mang. Ayan oh. Kita rin ni. Ang oro dapat ni makita. Tara, kita na.
Kabuti mo na, kabuta. Hmm.
Ayan na.
Ayan. Hmm. Mas malaki ito kaysa sa isa. Ano? Ayan. Tapos yung iba, ito mga good fish. Dapugan sa amin. Yun, masarap to sa sabaw. Class B ito, type na isda. Yan.
Ni, tanoy. Yellow noy. Ano to?
Yung isa, ano yan? Pamilya yan ng ano, mga emperor fish.
Wa na, nawa na ngumang.
Kaya, umalis na yun. Ayan mo.
Magdira. Hindi na panlabog na naman.
So, okay, yan. Update sa huli namin. Okay pa rin yan. Magandang klase.
Del, del ko umang del ko.
Maganda to sa inihaw. Ito naman sabaw.
Dang umang. Hindi mo dagan.
Okay. So, update na lang ulit sa ano.
Nawa na gani.
Sunod na vlog. Okay, fish on.